Lahat mga lods, habang ako nagtatapon ng soda sa likod mga lods, yan kasi madamo na kasi. Yan, may nakita akong isang uri ng gagamba na kulay pula, kagaya nung pinakikita ko sa iyo nung nakaraang gabi. Ito po siya nakatira sa, ayan, ilalim ng damo. Ayan mga lods. Isa po itong uri ng pulang gagamba na nakatira sa silong ng damo. Ayan. <laughs> Ang laki na po yan. Ayan dyan. Ayan. Malaki po yan. Isa po yung uri ng pulang gagamba. Ayan siya. Nabutan siguro to ng umaga. Ayan. Ayan. Napakalaki, dito siya nakatira. Ayan. Ayan siya mga lods. Natutulog kasi naabutan na ata ito ng umaga kagabi. Ayan siya. Lapitan natin gusto. Jackpot. Pero wag po natin itong kunin kasi ito po ay pinagbabawal. Hayaan lang natin siya dyan. Ang laki. Tira siya dito.